Kumusta ang muli mga kakripi? Halina, samahan niyo akong muli sa isa na namang napakagandang istorya. Ilang buwan na rin ako sa aking trabaho bilang isang room attendant sa isang apartel. Di ko maintindihan, pero sa apartel lang na iyon ako may mga naranasang hindi ko maipaliwanag. Nagsimula ito noong i-schedule ako na panggabi. Pasok ko noon ay 10 p.m. hanggang 6 a.m. ng umaga. Sa panggabing shift, naka-assign ang pagtatapon ng mga basura sa lahat ng kwarto ng apartel. Dahil sa first time ko naging panggabi, ay naisipan kong agahan ang pagkuha nito sa lahat ng floor. Iniiwan lang naman ng mga guest ang basura nila sa labas ng pinto, kaya't kukunin ko na lang ang mga ito. Bandang 3 a.m. ko naisipan ipunin ang mga basura hanggang 6th floor ng apartel at may 12 rooms bawat floor nito. Hindi na ginagamit ang second floor kaya't hindi ko na ito pinupuntahan. Kaya't sinimulan ko ito sa third floor. Pero dahil sa walang guest ay dumiretso na ako sa fourth at sumunod ang fifth. Nang paakyat na ako sa sixth floor ay may napansin ako nakatayo sa gitna ng floor. Isang matanda. Iniisip ko na lang na guest ito dahil tamang-tama merong guest sa room 604 ng floor na iyon. Tinignan ko ang lahat ng labas ng kwarto kung merong mga basura hanggang sa makapunta ako sa kanya. Tinitigan ko ito at tinitigan niya rin ako. Maputi ang mukha nito at naka-lipstick na pulang-pula. Ang malamig at parang nanginginig na sabi niya sa akin. Natango lang ako sa kanya hanggang sa makababa na ako para itapon ang lahat ng basura na naipon. Habang tinatapon ang basura ay napaisip ako kung meron ba kaming matandang guest sa kwartong 604. Kaya tinanong ko ito sa front desk. Sinabi niyang wala daw matandang kasama ang room 604. Kaya ikinagulat ko ito. Sinabi niya rin na walang lumalabas na guest ng mga ganoong oras.
Tamang-tama at may kamera ang buong building, kasama na rito ang 6th floor. Pinarewind ko sa kanya ang video ng mga oras na nakita ko ang matanda. Nang mariwind niya ay ikinagulat ko ito. Walang matanda sa video, pero kitang-kitang lumingon ako at tumango ng mga oras na iyon. Pinilit kong alalahanin ang mga napansin ko sa kanya. Napansin ko noong mga oras na iyon ay wala siyang suot na tsinelas. At kung hindi ako nagkakamali, ay napansin ko rin na nakalutang ang mga paa niya. Pero dahil sa naglalakad ako at nagmamadali, ay hindi ko na ito napagtuunan ng pansin. Mula noon ay sunod-sunod na akong nakakakita ng mga kung ano-ano sa apartel na iyon. Minsan ay na-assign ako ng 11 a.m. to 7 p.m. na shift. Mga bandang 6:54 p.m. ay paakyat ako ng third floor para maghanda ng umuwi. Napahinto ako sa second floor at may napansin. Nakita ko ang isang naka-Amerikanang lalaki. May sombrero at maleta at naka-all black na pumasok sa room 212 na katapat lang ng hagdanan na inakyatan ko. Binuksan niya ang pinto pero hindi binuksan ang ilaw at isinara ang pinto nang hindi man lang lumingon. Halos maluha-luha ako sa nakita. Bakit? Gaya ng sinabi ko kanina, hindi na ginagamit ang second floor. Natural, pati ang lahat ng kwarto rito ay hindi na ginagamit. Naging bodega na lang ang mga kwarto roon, kaya't imposibleng may pumasok at mag-check-in. Sobrang dumi na rin ng mga kwarto. Kumaripas ako ng takbo at nagmadali ng umuwi. Hindi ko na sinabi sa mga kasamahan ko dahil matatakutin din sila. Kaya't itinago ko na lang ito sa aking sarili. Na-assign ulit ako ng panggabi. Mga bandang 2 or 3 a.m. ay sumakay ako ng elevator para mabilis makapunta sa third floor dahil takot na rin akong umakyat sa hagdanan dahil medyo madilim. Sa elevator na iyon ay may salamin sa kanan, sa likod at sa kaliwa. Napagtripan kong sumayaw-sayaw sa salamin dahil sa wala namang nakakakita. Sumayaw-sayaw ako habang tinitignan ang marami kong refleksyon sa salamin na sabay-sabay gumagalaw. Pero maya-maya, huminto ng isa kong refleksyon. Nakayuko lang ito at hindi gumagalaw habang ako'y tuloy pa rin sa paggagalaw ng aking mga kamay.
Ayoko na sanang pansinin dahil malapit na naman ang mag third floor. Pero mas lalo akong natakot sa nakita. Yung nakahintong refleksyon ko ay meron palang kasama. Sa ulo na nito'y merong mahabang buhok na pababa mula sa ibabaw ng elevator. Halos umiyak na ako sa takot. Saktong-sakto ay bumukas ang elevator at kumaripas ako ng takbo. Hindi pa dyan nagtapos ang mga karanasan ko dahil nagsimula na rin akong bangungutin sa bahay man o sa apartel. Oo, minsan ay natutulog ako sa apartel habang nagtatrabaho at hindi pangkaraniwan ang mga bangungot na ito. Isa na dito ay hindi ko malilimutang bangungot na napaka-weird pero nakakatakot. Dahil sa wala ang boss ko at dahil sa wala ring mga guests ay naisipan ko munang matulog sa sopa. Pero hindi nakahiga, sa halip ay nakaupo lang ako dahil sa malambot naman. Nakabukas ang pinto ng kwarto na pinapahingahan ko para kung meron na dumating akong kasamahan ay mapansin ko kaagad para hindi mahuli siyempre. Maya-maya nagising daw ako mismo sa kinauupuan ko. Tumayo ako at dahil nga sa panaginip yun ay hindi man lang ako nagtaka dahil merong lumapit sa aking matanda na naghihingi ng limos mismo sa kwartong iyon. Binigyan ko daw ito ng 20 pesos. Maya-maya'y pinasunod niya ako sa kanya at may ipinakita. Pinakita niya ang pader na sa mismong floor na iyon na puro guhit ng chalk. Sa pagkakatanda ko ay mga 5 guhit ito ng chalk. Pinapapili niya ako ng isa sa mga guhit. Nakapili na ako sa aking isipan pa lang. Pero na-distract ako dahil meron din palang isang pumipili na babae sa tabi ko. Pero mukhang sinasaniban ito. Maingay na parang nagdidiliryo at nakatirik na ang mga mata. Meron siyang kasama na humahawak sa kanya, kaya't hindi ko nasabi sa matanda ang napili kong guhit. Maya-maya'y nagising ako at naisipan kong puntahan yung pader na pinuntahan namin ng matanda sa panaginip ko. Pero walang guhit ito ng chalk.
Dahil sa saglit pa lang nakakaidlip ay naisipan kong bumalik sa pagkakatulog sa mismong sopa ulit. Di ko naman inaasahan na magpapatuloy ang panaginip na iyon. Nagising daw ulit ako sa mismong sopa at pinuntahan ulit ang pader na may guhit ng chalk. Ngunit wala na ang mga guhit na ito. Maya-maya'y may sumigaw. Hindi ito pangkaraniwang sigaw dahil nakakatakot ito. Ewan ko, pero natatakot ako sa sigaw na iyon. Parang, "Ooh!" Yun pala'y may babae na parang nakasuot na belo ang nakatayo sa opposite side edge ng kinakatayuan kong kwarto. Hindi ko alam pero sure daw ako sa panaginip ko na iyon, yung matanda na nakasama ko kanina. Pero bakit kaya siya sumisigaw? Dahil ba sa ako ang nakapili ng guhit? Alam kong bangungot na iyon dahil gusto kong magising dahil natatakot na ako sa kanya. Ang ginawa ko lang ay nirelax ang aking sarili at wala pang isang segundo'y nagising kaagad ako. Napaka-weird talaga ng mga panaginip. Marami pa akong mga naging bangungot dahil sa tulog ako ng tulog kapag walang ginagawa at lalo na't pag umaalis ang boss ko. Hindi ko na bubuuin ang ilang kwento. Minsan ay meron daw pumupulupot sa akin na itim na pusa sa buong katawan ko. Hindi na daw ako makagalaw. Binabangungot din daw ako na sobrang dilim ang buong apartel at walang kailaw-ilaw at isang babae na pinalilibutan ng mga kuting na pusa at mukhang pinapakain niya pa ito. Lahat ng yan ay same floor ko lang napapanaginipan sa third floor kung saan ako naka-assign. Awa ng Diyos ay nagigising pa ako sa mga bangungot na iyon. Lesson din sa akin iyon. Pero unti-unti rin itong nawala habang tumatagal ako sa trabaho ko. Siguro ay may gusto lang sa aking ipaiwatig ang mga kaluluwa doon. Kaya ako nakakakita at binabangungot sa apartel na iyon. Okay, yun po yung ating naikwento ngayon, yung tungkol sa apartel. Kung meron po kayong opinion sa naturang istorya, please comment down below. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Mega mega loud shout out po sa lahat. Hanggang sa muli.